This is for entertainment only. Panaginip ng perang papel at nanalo sa loto. Sinasagisag ng pera ang kayamanan at kasaganahan, kaya kapag nangangarap ka ng perang papel sa iyong panaginip at ikaw ay nanalo sa loto, kunin mo ito bilang isang positibong tanda dahil nangangahulugan ito ng magandang kapalaran. Ang iyong sitwasyon sa pananalapi ay bubuti mula sa pagkuha ng pagtaas ng sweldo, at marami pang mga pagpapala sa pananalapi malapit sa iyong hinaharap. Naghahanap ng pera sa panaginip. Tulad ng sa totoong buhay, ang paghahanap ng pera sa panaginip ay nangangahulugan ng isang pakiramdam ng swerte, pakikipagsapalaran, at mga bagong pagkakataon. Ang panaginip na ito ay maaaring paraan ng iyong isip upang ipahayag ang iyong kahandaang tuklasin ang mga hindi pa natukoy na teritoryo at kumuha ng mga bagong karanasan. Sinasalamin din nito ang iyong kumpiyansa sa paggawa ng mga desisyon na naaayon sa iyong mga layunin. Malutong at bagong pera sa panaginip. Kung papel na pera ay malutong at bago, ang iyong panaginip ay maaaring nagpapahiwatig ng kaguluhan at mga posibilidad na sumisimbolo sa mahalagang bagay na darating. Kung ang mga dolyar ay malinis at malutong, maaari itong sumagisag sa material na kayamanan, tagumpay at swerte. Ang pera ay kumakatawan sa pride at kasiyahan. Malaking pera sa panaginip. Kung ang iyong panaginip ay isang malaking pera, ito ay katulad sa katotohanan na ang perang barya man o papel ay sumisimbolo ng tiwala, kapangyarihan, pagpapahalaga, kasaganahan at kayamanan. Nakahanap ng pera sa panaginip. Kapag ang iyong panaginip naman ay nakahanap ka ng pera, isa itong panibagong pakiramdam ng pagpapahalaga sa sarili, at ang kakayahang pahalagahan ang mga mahalagang aspeto ng iyong buhay na maaaring dati mo nang binabalewala. Kung ito ay nahanap mo sa lupa, ito ay isang palatandaan na ang iyong sitwasyon sa pananalapi ay maaaring mapabuti.
May hawak na pera sa panaginip. Kapag may hawak kang pera sa iyong panaginip, sa maraming tao ang panaginip na ito ay nangangahulugan na makakahanap ka ng hindi inaasahang yaman. Naniniwala naman ang iba na ipinapakita nito na masyado kang nakatuon sa pera. Iniisip pa nga ng ilan na nangangahulugan ito na ikaw ay desperado o nag-aalala. Gold coins sa panaginip. Ang gold coins o gintong barya sa imong panaginip ay nagpapahiwatig ng magandang kapalaran sa pananalapi. Ang panaginip na ito ay nagmumungkahi na makakakuha ka ng pera o makakaranas ka ng makabuluhang kita sa pananalapi. Ang mga gintong barya ay isang representasyon ng isang mayaman at ligtas na kinabukasan. Pera sa iyong bulsa sa panaginip. Ang kahulugan ng panaginip na ito ay maaaring mayroon iba't ibang paraan. Sa isang antas, ang panaginip na ito ay maaaring nagmumungkahi na ikaw ay nasa isang ligtas na posisyon ng pananalapi. Maaari mong maramdaman na mayroon kang sapat na pera para pangalagaan ang iyong sarili at ang iyong pamilya. Maaari rin itong maging tanda ng kasaganahan. Namimigay ng pera sa panaginip. Ito ay karaniwang metaporikong representasyon ng iyong pang-unawa sa pagpapahalaga sa iyong sarili. Ang pagbibigay ng pera sa iyong panaginip ay maaaring isang pakiramdam ng pagkabukas palad o ang nais mong ibahagi sa kung ano ang mayroon ka, ngunit maaaring nangangahulugan din ito ng isang pagsasakripisyo para sa isang mahalagang bagay. Nakatanggap ng pera sa panaginip. Maaari itong sumagisag sa mga hindi natutupad ng mga layunin at pagnanasa sa pananalapi, na sumasalamin sa mga hangarin para sa kasaganahan. Ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay bukas sa pagkilala sa iyong halaga, at pagtanggap ng mga positibong pagbabago sa iyong buhay. Nanalo ng pera sa panaginip. Ang panaginip na ito ay maaaring magkaroon ng konotasyon ng pagkawala sa buhay. Ang mga panaginip na ito ay kadalasang simbolo ng pangangailangan mag-ipon o paghawak sa perang nakukuha mo. Ano naman ang mga kahulugan sa mga numero sa iyong panaginip? Nakarinig o nakakita ng mga numero sa iyong panaginip. Ang mga numerong ito sa iyong panaginip ay maaaring nagpapahiwatig na madaragdagan mo ang iyong kakayahang makaakit ng tagumpay sa iyong paggising mula sa iyong buhay.
Numero ng phone sa panaginip. Ito ay sumisimbolo sa komunikasyon, koneksyon at pag-access sa mga impormasyon. Ito ay kadalasang nagpapakita ng pagnanais para sa isang pangangailangan na makipag-usap para sa mahalagang mensahe sa isang mahalagang tao.